Gilid lang po.
Ito, open road bike na ito mga idol.
Konting bilis lang. Taxi! Ayan na!
Kalbo. Ay sa Idol Warren, kinapo sa ahon.
8, 8, 8.
Clifford, no?
8!
8 laps ang natira. Kuya Rodman. Dito second group.
8, 8, 8.
Nice one!
Susunod. 35-39 open.
80 breakaway natin. Si Kamingaw, no?
Mga babae, pwede pang magpalista.
Ng Excellent Noodles.
Open women's. Ilan, ilan? 7. 7, 7, 7.
Ito naman yung second group. Dinadala niya
7, 6. 7, 7, 6, 6, 6. 6, 7. Ay, 7 pala. 7. Ano ba yan? Nababalik na, mabulol na ako. Sa 6. 7, 7 pala, sorry.
Gilbert Capono, humabol. Ito, Kamingaw pa rin yung breakaway natin mga idol.
6, 6, 6.
6 laps ang natitira. 6 laps, umangat pa.
6, 6, 6, 6. 6.
Umangat pa. Kanina ay kahapon nakita natin yan na umahon.
Gilid lang muna! Gilid lang muna! Gilid lang!
Break away yun. 6, 6, 6.
Ito naman yung grupo, no?
6. 6, 6.
Ay, may lumabas.
6. Go, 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 go.
Clifford, nasa gitna lang. Kuya Rodman.
6!
5, 5, 5.
5 laps natitira. Kamingaw.
Naku po, 5. Breakaway!
Tricycle, gilid ka muna! Gilid ka muna! Huwag ka muna!
Yung breakaway na yun, ay hatid sa atin ng Reyes Barbecue.
Ito. Ito yung grupo. Andiyan si Idol Warren, no?
5. 5.
Rodman, Clifford, yun.
5.
Kuya Boy, pag...
Ayan.
4, eh no? Breakaway, solo breakaway ito, oh.
4 laps. Breakaway. Idol. Kamingaw.
Breakaway!
19. Coming out for the team.
Malayo, malayo. Malayo yung grupo mga idol.
4. 19 yung kanina.
Ayan. Idol, tuloy mo!
Ito po.
Tuloy!
Kaya yan!
Tuloy!
Kaya yan!
Hindi makita. Ayan na, go. 4, 4, 4, 4, 4.
Ayan. Umabol si Excellent Noodles.
4. 4. 4, 4 na lang ha.
Ito, napakalasa na sila sa ahon.
Go, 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 go. 19. Go, go, Kamingaw.
Ito, breakout pa rin si Kamingaw, no?
Yung tricycle, pagilirin niyo muna!
Malayo mga idol, malayo.
Go, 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 go.
Ayun, tumakas si, ano, nasundan ni Apache, no?
Yun oh. 3, 3, 3, 3.
Ng Excellent Noodles, Apache.
Tatlo.
Ito si Idol.
3, 3, 3.
3!
Ito naman yung grupo, humabol.
Go, go, go.
Andyan si Kuya Rodman, Warren.
Tatlo na lang. 3, 3, 3.
Huwag masyadong dikit!
Ito yung
Breakaway.
Kuya, yung sasakyan!
first place natin.
Pati bilis!
Woo! Naku po!
Ano, nagawin ba sa gitna, anak ng teteng, oh?
Ayan.
Congratulations! Number 19.
Kamingaw.
Congrats! Pasok!
Ayan na!
Ayan na, gilid kuya! Kuya, gilid, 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 gilid!
Resto. Ayan na!
Ayan na!
Congratulations! Napakalalakas.
Tricycle, tabi muna! Mabilis yan!
Tricycle! Tumabi ko na, kuya.
Tabi muna!
Go, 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 go!
Pasita mo na ng isang tricycle dyan, maabutan yan!
Fourth, fifth, okay na?